Hi guys! Magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po, magpapakain naman po ako ng aking mga baby boy and baby girl. Ayan po, nakahanda na po ang kanilang pagkain, guys. Maghintay kayo, anak, ah. Lagi na lang kayong ganyan. Oh, unahin natin muna yung mga babae. Ayan po, guys, hindi na sila mapakali. Mahulog kayo, anak. Oh, sa'yo yan, Eso. Ito sa'yo, Klaklay. Ayan po, guys, madilim. Hindi masyadong maliwanag. Dito na tayo, nak. Ito sa'yo, Toy. Dito sa'yo, nak. Ay, ito yan, anak ko. O, Abi. Inso! Dito ka. Psst. Magulo, magulo ito si Inso, guys. O, dito ka, anak ko. Para matahimik kayo. Mahirap na pag mag-away-away kayo. Oh. Ang laki mo pa naman. Yan sa laki ni Macdo, guys. Kaya diyan ko nilalagay talaga, guys. Dahil pinag-iingatan ko yung mga maliliit ko, guys. Kasi gawa kay Inso, guys. Dahil na sa pagkain, nag-away po sila, guys. Tanggal yung isang mata ni Inso ko, guys. Kaya po, guys, iniingatan ko po sila gawa sa laki ni Macdo po. Sa laki ni Macdo ko po. Yan po, guys, sila. Kumakain na yung aking mga baby. Yung aking mga mingming, guys, nauna na yan po. Napakain ko na po sila. Ayan po. Ayan si Inso. Malapit nang matapos, guys. Hi guys! Hanggang dito na lang. And God bless you all. Bye-bye!